Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo ba kung ano ang drone? Ito yung lumilipad na gadget na kayang imaniobra ng remote control. Kapag meron kang drone, kaya mong maabot ang napakalayong pwesto. Yun nga lang, ang laruan na ito ay hindi lang ginagamit for entertainment. Pwede rin kasi itong gamitin bilang sandata. May mga sundalo kasi na ginagamit ang drone para magpabagsak ng bomba. Kinakabitan nila ng bomba ang drone at ito ang inuutusan nila para pasabugin ang kalaban. Kaya naman naging banta sa seguridad ng sangkatauhan ng drone dahil pwede itong gamitin ng mga terorista. Dahil dyan, may naisip na paraan ng mga pulis sa bansang Netherlands. Tinuturuan nila ang mga agila para atakihin ng drone na maaaring may dalang bomba. Ang napili nilang agila ay ang mga bald eagle. Habang bata pa lang ang mga bald eagle, sinasanay na nila ito upang dumagit ng drones. Sa ganitong paraan, maaasahan nila ang maigiting at matatapang na agila para sa kaligtasan ng mga tao. Dahil dyan, maraming tao ang pwedeng maligtas ng mga bald eagle. Kahit noon pa man, ang mga bald eagle ay imahe ng katapangan at kagitingan. Kaya nga ito ang naging pambansang ibon ng Amerika at nakaukit pa sa national emblem ng Amerika. Sikat sa buong mundo ang bald eagle, ngunit kakaunti lang ang nalalaman natin tungkol sa kanila. Gaya na lang ng totoo ba na kumakain ito ng aso? Totoo ba na ganito kalaki ang kanilang pugad? At bakit kamuntikan nang maubos ang lahi ng agilang ito? Ito ang episode tungkol sa mga bald eagle. Simulan natin ang kwentuhan sa kung bakit nga ba sila tinawag na bald eagle gayong hindi naman sila kalbo. Ang bald ay nanggaling sa wikang Old English na nangangahulugang white o kulay puti. Yan ay dahil sa kulay puti nilang balahibo sa ulo. Maliban dyan, kulay puti rin ang buntot nila. Sa kanilang katawan hanggang pakpak ay kulay dark brown. Hindi maitatanggi na isa ito sa pinakamagandang agila sa buong mundo. Meron itong dilaw na matulis na tuka at dilaw na mata. Pinaniniwalaang 8 beses na mas matalas ang kanilang paningin kaysa sa paningin ng mga tao. Matutulis ang kuko nito na ginagamit nila upang humuli ng biktima. Ang kanilang paa ay may grip strength na 400 PSI. Ibig sabihin, meron silang lakas na kayang bitbitin ang buong usa nang hindi man lang nabibitawan.
Ang kanilang pakpak ay may lapad na 8 talampakan. Mas mahaba pa yan sa buong katawan ng matangkad na tao. Gayunpaman, may bigat lamang ito na 3 hanggang 6 na kilo. Kahit mukhang malakas ang katawan ng bald eagle, mas maliit pa rin ito kumpara sa harpy eagle at Philippine eagle na nag-aagawan sa pwesto ng pinakamalaking agila sa mundo. Pareho lang ang kulay ng lalaki at babaeng bald eagle. Mas malaki nga lang ng 25% ang katawan ng mga babae kumpara sa mga lalaki. Ganito naman ang itsura ng mga batang agila. Inaabot ng 5 taon ang mga batang agila bago ito tubuan ng puting buhok gaya ng kilala nating itsura ng bald eagle. Kung gusto mong marinig ang boses ng mga agilang ito, ito at pakinggan mo. Matatagpuan ito sa bansang Canada, Hilaga ng Mexico at syempre sa United States of America. Sila ay mga sea eagle. Ibig sabihin, palagi mo itong makikita sa tabing dagat. Paborito kasi nito ang isda, kaya't 60% ng kanilang diet ay binubuo sa pagkain nito. Sa tuwing walang ibang isda, willing itong kumain ng maliliit na hayop gaya ng ibon. Kung minsan, hindi mag-aalinlangan ang bald eagle na kumain ng aso. Gaya na lang ng nakunan sa video sa pag-atake ng agila sa kawawang aso. Mabuti na lang at namataan ang aso na nakatakas at ligtas na bumalik ng bahay. Ito naman ang isang aso na nakunan sa video habang tangay ng batang agila. Ito ang aso na si Zoe at siya ang nakunan sa video na dinagit ng agila. Ayon kay Monica na nagmamay-ari sa aso, hindi nila inakala na ligtas nilang mababawi ang aso mula sa agila. Kwento ni Monica, matapos tangayin ng agila ang kanilang aso, muli nila itong namataang buhay pagkalipas ng 2 oras, 2 milya malayo sa kanilang bahay. Dahil dyan, pinag-iingat ang mga tao sa Amerika na huwag iwanan sa labas ng bahay ang kanilang aso kung ayaw nila itong makain ng agila. Bukod sa mga aso, merong kakaibang putahe ang kayang kainin ng mga bald eagle. Sila kasi ay scavenger o yung kumakain ng nabubulok at naaagnas na karne. Sarap na sarap sila sa bulok na karne kahit na ito ay madumi pa. Kung minsan, nakikitaan din ng ugaling magnanakaw ang mga bald eagle. Ilang beses na kasi itong namataang ninanakaw ang nahuling isda ng ibang ibon gaya ng osprey at seagull. Ang mang-agaw ng pagkain sa ibang ibon ay tinatawag na kleptoparasitism. Ang mga bald eagle ay magandang halimbawa ng kleptoparasitism. Gaya ng fox na ito na namataan ng agila na may tangay-tangay na kuneho.
Dahil dyan, inagaw ng agila ang kuneho sa fox, kaya naman pati ang fox ay aksidenteng natangay din sa ere. Ito naman ang coyote na matapos makakuha ng pagkain, merong bald eagle na umepal at umagaw sa kanyang pagkain. Okay lang yan dahil kung minsan, ang mga coyote naman ang nagnanakaw ng pagkain sa mga bald eagle. Maski sa mga tao, hindi nahihiyang magnakaw ang mga agila. Nakunan sa kamera ang lalaki na ito habang nangingisda sa tabing dagat nang maya-maya lang biglang may agila na nang-agaw sa kanyang nabingwit. Dahil dyan, marami ang nagsasabi na hindi dapat gawing pambansang agila ng Amerika ang bald eagle dahil mahilig itong magnakaw at mangagaw. Hindi raw kasi magandang ehemplo ito sa mga tao. Gayunpaman, kung meron mang magandang ehemplo ang mga bald eagle, yan ay ang pagiging matapat nila sa asawa. Ang mga bald eagle kasi ay monogamous. Ibig sabihin, isa lang ang kanilang asawa habang sila ay nabubuhay. Ang mag-asawang agila ay nagtutulong-tulong upang gumawa ng pugad dahil ito ang kanilang tirahan. Ang mga pugad na kanilang ginawa ay ang siyang magiging tahanan nila hanggang 40 years ng kanilang buhay. Hindi basta-basta ang pugad ng mga bald eagle dahil sobrang laki nito. Alam mo ba na ang bald eagle ang may pinakamalaking pugad sa lahat ng mga ibon? Sa syudad ng Florida, makikita ang pinakamalaking pugad ng bald eagle. May lapad ito na 10 feet at taas na 20 feet at bigat na 1 tonelada.
Noong 1950s, kamuntikan nang maubos ang populasyon ng mga bald eagle dahil sa walang habas na pamamaril dito ng mga tao. May ibang agila na namatay matapos makuryente sa mga poste, samantala ang iba ay namatay dahil sa delikadong kemikal gaya ng DDT na nakuha ng agila sa mga pestisidyo na ginagamit sa agrikultura. Buti na lang at dahil sa pagtutulungan ng mga tao, muling dumami ang populasyon ng mga bald eagle na simbolo ng bansang Amerika. Kung ikaw ang tatanungin, pabor ka ba na ang bald eagle ang maging pambansang ibon ng Amerika kahit na ba ito ay mahilig magnakaw ng mga pagkain sa ibang ibon? O meron kayang ibang native bird sa Amerika na mas dapat tawagin bilang national bird? I-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Den Vlog. Hello rin kay Adrian Ramos. What's up kay Cristel Joy Tuyak. Shoutout kay Jeremiah Teves. Kian at Kyra Sanidad. Jim Cyrus, Jimwell, Jim Carl at Gian Tabangkura. At kay Ronald Lustre Acierto.
Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!